Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jordan. twenty-five years old, from San Pedro, Laguna. Hindi ako nakatapos ng pag-aaral pero madiskarte ako sa buhay. Alam ko kung anong gusto ko at gagawin ko lahat para makuha ang mga ito. Maraming hindi naniniwala sa akin eh, mga idol. Hindi sila naniniwala sa kakayanan ko, lalo na yung mga pamilya ko. Pero papatunayan ko sa kanila na ang taong minamaliit nila, magiging big time din someday. Kaya nga, buhat-buhat ko rin yung mga tropa ko eh. Dahil sa pamilyang to, walang naiiwan mga idol. Ang gusto ko, lahat kami makarating sa tuktok. Pero ang totoo, ayoko pa rin nagpapalamang mga idol. Maraming salamat po. Muli ito po si Jordan. And I thank you.
Oo nga, tol. Alam ko ito na yung uh, sagot sa kahirapan natin. Oh.
Ano ba talaga yan, tol?
Oo, meron ako i-offer sa inyo. Ito lang gagawin ninyo. Maghanap lang kayo ng mga ng mga ibebenta natin. Ako ang bahala, ipopost ko yan sa sa group namin sa Facebook. Mga motor.
Ano bebenta natin, tol?
Mga motor.
Mga motor?
Oo, buy and sell to, mga pare ko.
Eh, tanong ko lang, saan naman mga galing yung mga motor mo? Baka naman mga saan mo kunin yun eh.
Kaya nga tutulungan nyo ako. Baka may mga kaibigan kayo na may gustong ibenta. Tapos ilapit nyo sa akin. Tapos ang gagawin ko, ipopost ko doon sa G C namin. Ako na makikipag-usap sa mga buyer. Tapos tol, bibigyan ko kayo tagta ten percent. Malaki na yun. Ang is- Oo!
ten percent?
Pag na...
Parang kababa naman yan, tol.
Ang logi naman kami dyan.
Eh, maghahanap lang naman kayo. Ilaway lang naman ang puhunan dito eh. Magbebenta tayo ng, ng isang motor. fifty mil. Oh, mayroon ka na, mayroon na kayo doon sampung libo.
Oh, ganun lang kadali, easy money, tol, ano?
May sample ka ba dyan ng mga nabenta mo na talaga?
Ah, eto, tingnan mo ha.
Pwede na makita.
Oh, ayan. Oh, nakita mo ba to? Vintage na motor to.
Oh.
Naibenta ko to ng three hundred twenty thousand.
Ganda niyan, tol ah.
<laughs> Di ba?
Parang eighty thousand lang yung kuha mo dyan eh.
Mukhang ano ah.
Iyon na nga eh. Papatungan natin. Ano? Deal tayo? Ha? Gusto nyo ba? Yung gusto nyo yumaman, ha?
Sige, tol.
Oh, sige na.
Yan
Sige na.
Grabe, taba ng utak
sinasabi ko.
Parang mahirap naman yung ano.
mo.
Sige na.
Cheers! Oh, ako na, libre ko na to ngayong gabi.
Ah, ah, thank you.
Isang, isang bakit pa.
Ay, tol.
Cheers muna! Cheers!
Cheers!
Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room.
Liana! Love!
Oh, andito ako sa kwarto.
Uy. Teka lang, kumain ka na ba? May dala ka ulit yun manok. Oh.
Wow. Okay yan ah.
<laughs>
Oh, ba't ngiti-ngiti ka?
Eh, kilala mo si Otep. Siya si... Si Victor.
Oo, yung tropa mo?
Oo. Oo. Eh, nakumbinsi ko. May makakatulong na ako sa paghanap ng mga items na pwede kong ibenta sa sa Facebook.
Nako, yan ka na naman. Teka, bago yan, yung mama mo, tawag ng tawag, pati sa akin tumatawag na. Sagutin mo naman yung telepono mo.
Ano ba naman yan? Pati sa'yo, tinatawagan ni Mama. Okay lang yun. Ang dami ng miss call kanina eh. Alam,
Ano daw ba plano mo dun sa S G na nasabi niya?
huwag muna natin pag-usapan yun. Pinupapunta na nga ako dun. Sabi ko, nag-enjoy pa ako dito sa Pilipinas. Ba't niya kukunin ka agad? Di ba?
Ay, o, o tapos, anong meron dun sa lakad niyo?
Ayun na. Sabi ko sa kanila, kumuha pa sila ng iba pang mga kasama namin, mga tropa namin, para mas marami akong maibenta sa sa Facebook. Yung sa mga G C namin. Diba? Tapos papaldo-paldo na naman tayo neto, my loves.
Nako, yan ang sinasabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Baka mamaya, mabuko ka nila, laki-laki ng patong mo dyan.
Oh,
Baka karamahin ka dyan.
anong karma? Dumidiskarte na nga ako eh. Alam mo, kung naniniwala ka sa karma, kakarmahin ka. Pero ako hindi ako naniniwala sa karma. <laughs> Naniniwala ako kung paano tayo yumaman.
Anay ko, ano ba?
Diba?
Napakaano nito?
Mm.
Ano ba?
Para sa susunod, hindi na tayo sa motel. Hotel na.
Ah, ano ba yan?
<laughs> Diba?
Para naman tong ewan, oh.
Naka, tsaka tingnan mo, nakaligo ka na pala eh. Kaya pala ang bango mo.
Eh, ang tagal mo kasi dumating eh.
Ah, sige. Mamaya, magwawash lang ako.
Bilisan mo, maligo ka na.
Sige, yung ano ah, baka kainin ng pusa. Yung manok.
Oo, bilisan mo ah.
Mamaya ako na makakain yan.
<laughs> Sa ganitong klaseng lifestyle, isa lang naman yung importante mga idol. Kailangan lang makuha mo ang respeto ng tropa mo at ng mga nasasakupan mo. Hindi naman sa pagmamayabang ha. Pero sa kada kantong lalakaran ko dito mga idol, kilala nila ang pangalan ko. No hard feelings din ako sa mga nakabangga kong tropa. Dahil para sa akin, I don't want drama. Just business and chicas.
O, ano balita dun sa ginagawa niyo ngayon?
Oo, tol. Oo, eh, yung sabi ni Jordan, grabe.
Ewan ko ba? Sabi ni Jordan, sampung libo yung makukuha namin ano. Tas ngayon, tatlong libo lang.
Eh,
Oo nga eh. Hmm, nakaraan nga, nagbenta kami ng motor. Dalawang libo lang binigay sa akin, sabi walong libo eh.
eh, buti na lang kayo, may nakuha pa. Eh ako, dalawang motor na yung binigay ko sa kanya hanggang ngayon.
Ni-scam na ata kami ni Jordan eh.
Wala pa akong na, na wala pa siyang binibigay sa akin kahit ni singkong tuling.
Grabe naman.
Yan ang, yan ang sinasabi ko sa inyo mga tol. Tunog na tunog na yung pangalan ni Jordan doon sa amin, sa kabilang kanto. Grabe, napakayabang umasta. Pero talaga yung mga lakad niya mga ganun. Bogus lang yun mga tol. Siya lang talaga kumikita dun eh.
Dap-
Hmm, grabe.
dapat may gagawin tayo. Ako, kakalas na talaga ako kay Jordan.
Oh, pero parang may nababalita kami, may bagong negosyo na naman inaalok yun ah.
Alin?
Oo nga.
Alin?
Meron siyang inaano niya eh, parang mga pang-vintage na jacket.
Ha? Oo, nakita ko rin yun. May pinost yung mga jersey.
Mga ganon.
Oo, pero mukha namang mumurahin lang yung mga binibenta niya eh.
Kaya nga.
Parang galing na sa Divisoria eh.
Hindi, pero nakita ko tol ha, yung mga presyo ng mga vintage na binebenta niya. Umabot ng fifty thousand tol.
Ha?
Meron no?
Grabe naman yun.
Grabe naman.
fifty thousand sa ganong itsura?
Oo, vintage daw kasi.
Naku, mabib...
Nilagan lang ng vintage pero yung totoo, luma lang yun eh.
No.
Tsaka mabibili, mabibili sa ukay-ukay lang yun ah.
Grabe. Grabe naman panbubudol niya ni Jordan.
Eh, anong plano tol?
Ah, ganito. Ang gagawin natin, makinig sa plano mo. <laughs> Tom.
<laughs> Hindi, eto ah.
Oo nga, tama. Oo nga.
Alam ko kahinaan niya ni Jordan.
Oo.
Ano yan? Ano yan?
Isyota din niya, si Aliana.
Si Aliana?
Oo, si Aliana, no?
Teka, lapit kayo dito, lapit kayo dito.
Sige, sige.
Eh,
Ah, na, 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 na.
Ito, lapit nyo, lapit mukha mo, teka lang.
Sige, lalapit kami.
O, ito ah.
ano ba yun?
Ito, plano natin, tol.
Oh, ano yan?
<laughs>
Oh, asan si Jordan? Bakit tayo-tayo lang nandito?
Oo, Aliana. Sa totoo lang, kami lang talaga yung nandito eh.
Tingnan mo nga oh. Para kami ni-scam din eh. Kaya kami lang din nandito lang eh.
Ha? Ay, boy, ano to?
<laughs> Alam mo kasi, Aliana, yung boyfriend mo na si Jordan, naisa na naman kami. Nabudol kami. Alam na namin ang mga gawain niya. Ha? Tingnan mo. Ang plano namin, eh, kakalas na kami. Hindi na kami maniniwala kay Jordan. Kaya, ikaw, delikado
Oo nga, oo nga.
Ha?
ka. Dapat, hiwalayan mo na yung boyfriend mo. Baka mamaya, masama ka pa sa mga pag-scam niyan.
Oo,
Tama, tama. Baka
Di
Aliana, alam mo ba,
gawin kang business niyan.
ba? Oo.
alam mo ba mga pinaplano ni Jordan? Baka may alam ka dyan, bulong mo naman sa amin.
Ah, eh, teka lang ha. Eh kasi mahirap nang magsalita. Baka mamaya sa akin siya magalit. Alam niyo naman pag nagagalit yun.
<laughs>
Talagang nag-iiba yung pagkatao niya.
Naku, Aliana, sabihin mo na sa amin. Hindi naman makakarating to kay Jordan eh. Tayo-tayo lang naman eh. Kaya nga hindi namin na, hindi namin siya sinama sa, sa inuman eh. Di ba? Di ba mga tol?
Oo, tama, tama.
Tama tol, tama.
Nice, eto pa drinks oh. O, Aliana, diyan ka na pala.
Shot na!
Hoy Tom, ano ba to? Bakit ba nag-aaklas kayo kay Jordan? Kawawa naman yung tao. Hindi niya alam na ganito yung sinasabi niyo. Eh, nagtitiwala siya sa inyo.
Nako, Aliana, pasensya ka na, nadamay ka pa, pero wala na kaming ibang malalapitan eh. Alam naman namin na ikaw ang alam mo lahat ng ginagawa ni Jordan. Eh, ang laking pera din ang tinaya namin sa kanya. Nanghingi siya sa amin ng mga kanya-kanya namin mga investment kuno.
Oo nga, tama.
Eh, hanggang ngayon, di pa bumabalik sa amin, pero sa kanya, balita namin, paldo-paldo na.
Paldo kami, lugmok.
At saka, Aliana, nalaman ko, yung motor na, na binig, binigay ko sa kanya, binenta niya ng one twenty. Eh, pwede, sa akin lang binigay niya, dalawang libo. Oh.
Grabe naman talaga si Jordan, oh.
Grabe na yung boyfriend mo, Aliana. Sige na, tulungan mo naman kami. Parang di ka naman kaibigan yun.
Eh, teka, pag tumulong ba ako, ano ba mapapala ko sa inyo?
Sige na. Eh, siyempre, mapipigilan na natin yung pagbubudol ni Jordan. Baka iba pa yung mabudol niya. Tsaka, nililigtas ka lang namin sa kanya. Baka mamaya, maka naka-blatter sa mga pulis. Di ba, tol? Mga...
Tama, tama.
Oo, mamaya madamay ka sa ano.
Baka mapahama ka pa.
Tsaka eh,
Oo, mapama ka pa.
Ako din.
tsaka ito, Aliana, pagka sumama ka sa amin, sa grupo namin, sinabi mo lahat ng mga pakana nito ni Jordan, eh kung may makukuha tayong pera, kasama ka na sa hatian doon.
Tama, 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 tama,
Tama, tama.
Sige,
Oo, tama, tama,
tama.
mas lalakihan namin sa'yo kung thirty percent sa amin, forty sa'yo.
tama. Oo, yun, oo, tama.
Tama, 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 tama.
Good, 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 good deal yun.
Kasundo tayo dun.
Good deal yun.
Ah, o sige, handaan yung tenga niyo ah. Ito yung mga plano ni Jordan.
Ba, sinabi mo yung mga diskarte ko kina Potpot, tsaka kay Kevin at tsaka kay Tom, ha? Sa mga tropa ko.
Ha? Wala akong alam dyan.
Ano? Ano walang alam?
Uh, hindi ko alam kung ano sinasabi mo.
Aliana, huwag ka nang magmamaang-maangan pa. Eh, kinausap ako ni Potpot eh. Tungkol sa binabalak ninyo na Tom.
Pasensya ka na, hindi ko alam kung anong sinasabi mo. Wala akong alam dyan.
Sige, wala kang alam. Babalikan ko sila. Hoy, Potpot. Sabi mo nga sa akin, bakit kayo pumapapel ha? Bakit yung ginagaya yung diskarte ko?
Eh bakit ba? Eh, yung binibigay mo sa amin, kakaunti lang. Yung sa'yo?
Oo nga, grabe ang liit mo magbigay.
Ah,
Binubudol mo na yata kami mga tropa mo eh.
Kayo na nga yung tinutulungan ko. Tapos kayo pa may ganang sumbatan ako ng ganyan.
tinutulungan? Eh, grabe ka naman kumuha ng komisyon mo.
Grabe ka naman manlamang sa amin eh.
Parang hindi kaibigan yan, tol.
Sige, kung ayaw nyo, sana wag nyo na akong siraan sa ibang tao. Diskarte ko to, tol. Kung gusto nyo magdumiskarte sa buhay, gawin nyo. Kasi naninira pa kayo ng tao eh. Pati yung jowa ko, pati si Aliana, dinadamay ninyo.
Eh totoo naman kasi tol.
Di kami naninira, tol.
Oo, nangako ka sa amin ng gantong halaga tapos hindi mo ibibigay ng maayos. Eh paano naman kami?
Sige.
Grabe ka.
Kung hindi kayo masaya sa pakikisama sa akin, dumiskarte kayo ng sarili ninyo. Mamaya ka na tumawag na, huwag ngayon. Mainit ang ulo ko.
Eh ano ba, Jordan? Hinahanap ka na ng tita mo. Ilang beses siya tumatawag na tumatawag, kailangan na atensyon mo doon. Ang laki-laki na na nagastos para makarating ka dito sa Singapore.
Ma, sinasabi ko nga, di ba? Ayoko dyan sa Singapore. Hindi ko kaya yung pamumuhay dyan. Nandito yung diskarte ko sa Pilipinas.
Eh ano ba mga pinaggagawa mo dyan? Eh nabalita ko pa nga eh. Sinabi pa ni Aliana, scammer ka raw. Diyos ko naman, Jordan!
Ako.
Matino ang pamilya mo rito. Meron tayong reputasyon na inaalagaan dito.
Sige na, sige na ma. Hindi, ayoko makipag-usap muna sa'yo. Mainit ang ulo ko. Sige na. Bye-bye na, bye-bye.
Kung uutakan mo ko, two steps ahead ako sa'yo. Kaya ang pinaplanong pagpabagsak sa akin ng mga tinuturing kong kaibigan, natunugan ko na agad yon mga idol. Hindi man ako graduate ng kolehiyo. Hindi naman ako mangmang sa taong mga manloloko. Manloloko din ako eh. Dito ko na-discover lahat ng lihim na galit sa akin ng mga tropa ko, mga idol. Grabe talaga, no? Kung sino yung mga taong tinutulungan mo, sila pa yung mga taong magpapahamak sa'yo. At kung sino pa yung mga taong nakangiti sa harapan mo, hindi mo namamalayan. May patalim palang nakaabang sa likod mo.
Ay, ang tagal naman.
Mas! Ma!
Ay, ay, ay! Anak, dito!
Ah!
Anak!
Ay, ma!
<laughs> Anak!
Aray ko!
Ay, Diyos ko! Miss na miss na kita, anak!
Salamat, ma. Ako. Alam, buti maganda panahon pala dito sa Singapore.
Ay, mabuti naman.
Nung umalis ako sa sa Pilipinas, muntik na madelay yung flight ko eh. Na bumabagyo dun eh.
Ay, anak, tignan mo. Lusog-lusog mo naman, anak. Oh, kamusta ang biyahe mo?
Okay lang, ma. Medyo may jet lag pa ng konti.
Ba, na jet lag ka pa. Ilang oras lang naman ang biyahe mo, anak.
<laughs> Hindi naman ako sanay sa biyahe, ma eh.
Ay, oh, oh, paano?
Ay.
Ay, mabuti naman. Matapos na ba ilang buwan talaga, sumunod ka na rin dito.
Oo, ma. Susundin kita kung ano yung magiging buhay ko dito sa Singapore. Makikipagsapalaran ako. May tiwala naman po ako sa inyo.
Ay, mabuti ang desisyon mo, anak. Ang dami-dami naghihintay sa'yo doon. Yung mga pinsan mo, yung mga...
Si Tita. Si, si Dadon, ano din?
Ay, si... Ando si Tita Emily mo.
Ah, si Tita Emily.
Nakaabang talaga yon.
Ah, okay. Kala ko, baka naggumagawa na naman ng basahan yun.
Ay, <laughs> yan lang na malalibangan yun talaga. Oh, yung mga gamit mo, andyan, nag-aantay ang Papa Oscar mo sa ano.
Ay, dyan sa parking.
Oo, nandyan. Ibi, asan yung ibang gamit?
Ah. Ay, dito po. Ay, dito lang naman yung gamit ko, ma.
Ay,
Isang maleta lang naman to eh.
ay, okay lang yan. Doon na tayo, dito na tayo mag-shopping. Ah, welcome to Singapore, anak!
Thank you, ma.
<laughs>
Thank you. <laughs>
Pagtapos ng lahat ng nangyari mga idol, naglaylo muna ako sa airpods ko. Gusto ko munang i-recalibrate lahat ng plano ko sa utak ko eh. At oo, alam ko mayabang ako mga idol. Pero yung yabang na to, dito ko, o dito ko, dito ko magagawa lahat ng plano ko eh. Habang andito ako sa Singapore, humanap din ako ng bagong diskarte mga idol. Bumangon ako sa pagkakadapa ko. Sa tulong na lang din ng pamilya ko. Pinalibutan ko na nga din yung sarili ko ng mga taong hindi inggitero eh. At business din yung gusto. Kaya who would thought? After three years, meron na akong sariling jewelry shop dito ng ginto mga idol. Hindi naging madali, pero posible pala. Unti-unti ko na nga rin binabago yung buhay ko eh. Dahil hindi lahat ng mga katulad namin na laki sa streets, eh habang buhay lang sa hustlin mga idol. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si Jordan. Gumagalang.
This boy got a hit. Every day bagong city, yeah. Di na broke 'cause we made it, yeah. Di na nasa the same, yeah. Nasa top, nasa spaceship. Every day bagong city, yeah. Di na broke 'cause we made it.